Magpapapagayo kami, magpapalipad kami ng saranggola. Oh, may bata! Saranggola kami. You know, you know. <laughs> Hindi pa tapos ang ating saranggola eh. Ayan, oh, arin muna natin papatayugin, oh. Samahan niyo kami guys. Let's go! Isda na kulay pula. Isang dipa yan, oh. Papaliparin natin. Ayan, oh, eighty L B S yung gamit natin, oh. Na tansi. Alas singko na ng hapon. Ngayon kami magpapalipad kasi mainit kanina sobra. Ganitong oras okay na. Hindi na masyado masakit sa balat. Ayan, oh. Gaya ng dati, dito pa rin yung daan. Malinis na. Summer na ulit. May mga additional tayong kasama, mga bata. Ayan, oh. Hihi. Na. Guys, ito na ang ating saranggola. Lalayo na natin kasi mahina masyado yung hangin. Hapon na kasi. Ito, para isang sagad, mahangin. Ilalarga na natin ng malayo. Guys, nandito na tayo sa malayo. Ito yung saranggola natin, oh. Di isda. Saranggolang di isda. You know. Kulay pula guys. Hawakan na natin. Wow! Let's go! Uh, Yun! Saan na guys? Yun! Nakaw, mahina ang hangin. Bumaba. You know, mahina ang hangin. <laughs> Unang try guys. Bumaba. Eh, mahina ang hangin. Ngayon lang lumakas yung hangin. Ay, unang try natin. <laughs> Ang hina, ang hina ng hangin. Eh. Hindi na ulit natin guys. Ha! The Klein. Kana Klein. Kaya mo, ikaw magtatalang. Try! Oh, may hangin na! Tara, Klein, dito, Klein.
Tara dito, Klein. Come on. Guys, tatalang tat ka.
Takbo!
Ipapatalang ulit natin ng pangalawang beses kasi kanina sobrang hang sobrang walang hangin. Ngayon baka naman meron. Tara, isa pa. Isa pa. Second try. Guys, three, three, two, one, go!
Yeah!
Ah, ang taas na. Guys. Medyo tumaas na siya ng konti. Sana wag nang bumagsak. <laughs> Oh, tayong tagatalang. Yun, medyo tumataas na. Hey, punta na tayo doon. Sana ay hindi na bumaba. Pangalawang try natin guys, pangalawang try. Whew, mapagod. Guys, itong ating hinete. You know. Shout out! <laughs> Yo! Yan na guys, oh.
Wala, natadya ka na nga yan kanina sa panga.
Yan na.
Yo, tatayog na! <laughs>
Eee! Ayos na!
Linaw.
Lulos.
Iya.
Lulusan natin. Yun!
Maganda timplado na. Iyo, sumiri na.
Yun guys, oh.
Sumiri.
Ayos!
Ay, galing ka magdala ng, magaling magdala ng hapin eh.
Tayo go! Oh.
Malito nga pin eh.
Ayan guys, oh. Solong-solo natin. Rinig nyo ga ang sumba?
Hinahabol na rin baka, natadyakan. Ay, pakinig ko eh. Lagapak na eh, sa panga oh. Hindi na humabol. Habang natakbo na sila.
Guys, medyo malayo na oh. Susum out natin. Yun! Yun na! Nanliit na!
Yo. Ayun, sumiray.
Oh no! Yun! Angas! Ang galing ng papagaya ni Kuya Doc Mare.
Okay, inumaga na yan.
Hmm.
Pinag-umagahan na yan ni Kada ko.
Ang galing no.
Lalapit na naman doon.
You know. Guys, medyo mahina pa ang hangin yan ha. Medyo mahina pa ang hangin pero ang taas niya na agad oh. Oh, yun!
Hindi ka rin papatirek.
Yan oh.
Pati ko pag malakas na talaga.
Ito yung ano, baba. Tapos, ayun, ang saranggola natin.
<laughs> Mamaya, mamaya siya na mga habol eh.
Yee!
Video mo rin sa Snow.
Hmm.
Paano yun mo
Guys, ito yung ano. Ah, ang ganit na rin.
Ganit na rin.
Ah!
Mas magandang si Nene Tirik yan. <laughs>
Oh, yay! Ayan, oh, ayan, tansi, oh. Tutululusan pa ni, ni John Lloyd. You know.
Tama na yan.
Siya hindi.
Abot ganyan doon. Sa dulo doon.
Ay, Nagsasabi pala.
Ay, may pasok si John Lloyd.
Ay, hanggang hanggang doon lang yun na.
Sabado daw. Pag ako'y nakabili ng tansi isang kilo.
Hmm?
Pag dito, pagka pa umagahan mo, dito mo itatali.
Baka wala ka tarang ha?
Oo, para pag bumaba, dito lang.
Guys, oh.
Maikli lang ululos na rin ng Sabado eh, umaga.
Yun, oh. Ang tansay. Oh, hawak ko nga. Ayan, oh.
<laughs> Oh, titirik pa yan. Malakas ang hangin.
Tirik yan.
Titirik pa yan.
Ito yung tansi. Ito yung pulo na natin, oh.
Snow! Dito lang.
Yun, yung tansi. Taas! Yun, oh. Yeah. Yan ang aming aso.
Pagod na. <laughs>
Ay, laro, laro. Eh, lulos. Kukuplay naman natin, ma'am.
Kanina. Nakailang ikot yung dalawang yan. Tatlong ikot.
Lucy pa. Yun. Yun. Pangat naman natin, oh. Guys, oh. Ang layo na, oh. Oh. Ito na pag naka point five na.
Sobrang liit na, no?
Hanggang din na lang.
Sobrang liit na, no?
point eight. Yan, layo na, guys. Oh. Yun.
Hindi nakita.
Pero may mahaba pa yung tansi.
Bitaw. Bitaw.
Guys, oh.
Bitaw.
Kukublay. Set, bitaw na. Kyle, set, bye, bibikay. Yan guys, oh, kinukubla na natin. Nahina na ang hangin. Oh, kalmado na ang hangin.
Hmm. Ayun, maglalangin ang pit. <laughs> Oh. Funnies. Oh.
Mahina na ang hangin.
Oh.
Kailangan na nating kublahin. At baka sumampit pa sa puno. Sa isang araw na ulit, guys.
Yan na.
Tingnan nyo.
Tapat, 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 ay.
Ayan, oh. Oh.
Ay, ah.
Kinukubla na, oh.
<laughs> Kaganda pag garning ayaw.
<laughs> Point five natin, oh.
Yan na. Malapit na.
Malapit na.
Malapit na.
Malapit na siya.
Nahina na ang hangin. Baka tayo ay mapagbabaan pa ng papagayo natin sa Saranggola. Yan guys, oh. Sa parisukat nga. Yan guys. Pero okay naman, napapatayag, napapa, napalipad natin yung saranggola guys, oh. Yan yung saranggola natin, oh. Awa, ikukublahin na natin at paggabi na rin, sobrang hina na ng hangin. Wrong timing yung pagpapalipad natin. So next time, baka ibang saranggola naman yung paliparin natin para ano, tas ita-timing natin ng malakas yung hangin. You know. Parisukat! Ay! So guys, ito yung saranggola. Yan.
Tama na yun eh.
Ayan o.
Isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa.
Oo.
Ako, ako.
Wala nang hangin, baby. Let's go home na.
Ano tayo?
Mm, guys, oh. Ooh. Uh.